Magandang araw mga kaibigan. Uh, good news po ang pag-usapan natin ngayon. Yung habang pilit na sinisira ng Quad Committee ng Kongreso ang mga magagandang nangyari ng war on drugs ni pa Pangulong Duterte. Nako, mayroong dumipensa na isang tao na very unlikely. <laughs> Kailang bilib ako sa tao na ito dahil uh, pro-Marcos siya, uh, isa siya sa best friend ni First Lady Liza. Kailang nagpahayag siya ng totoo. Dinipensahan niya yung magandang nangyari, war on drugs, panahon ni P R R D. Saludo ako. Pasalamatan natin si Ka Tunying. <laughs> Nagsalita talaga siya. Uh, tumino ang aming lugar panahon war on drugs ni P R R D. Ka- katulad siya ni Congressman Goma. Kaya delikado si Ka Tunying, uh, baka pag-initan siya ni First Lady Liza. <laughs> Okay, uh, iparinig ko sa iyo ang pahayag ni Ka Tunying. Uh, again, uh, ito, na-vlog ni Pinoy Views and Opinion. Salamat kapatid Pinoy Views and Opinion, napakagaling mo. Palagi akong nanonood sa kanya. Pakinggan natin ang pahayag ni Ka Tunying at komentaryo ni Pinoy Views and Opinions.
Kayo pong mga mamamayan. Hindi po ba?
Mm.
Opo. Ako, sasabihin ko sa inyo. Ito po, obserbasyon ko ah. Yung pong barangay namin, San Mariano, San Antonio, Nueva Ecija, at iba pang mga barangay sa aming bayan.
Mm.
Tumino. Opo.
Oh, tumino.
Sasabihin ko ng diretso to. Opo.
Tumino!
Didiretsuhin ko.
See? Notado na yan ha? Pro Marcos. Oh, aminado na tumino. Yung ano, panahon ni Duterte.
Kaya nga kayo tinatanong ko, kayo tatanungin ko, nung bang panahon ninyo, ano ang nangyari sa, ano ba nangyari sa mga, nung panahon ni Duterte, ano ba nangyari sa mga barangay ninyo?
Mm. Tapos ikumpara nyo ngayon. Mm. Anong nangyari? Di ba bumalik na ang mga ngagngag dyan sa kalye?
Hindi po ba? Huwag tayo magkunwari doon. Oo, hindi po natin sinasabi na walang, walang paglabag sa karapatang pantao. Hindi po natin sinasabi na walang mga napatay doon na, na inosente. Meron, meron po.
Mm. Pero kasuhan! Oh, kasuhan nyo!
Meron po, marami po. Hindi ba may mga documented naman yan?
Oo.
Sinasabi natin. Pero ang tanong,
Pero nagpapatuloy naman ang patayan ha. Noong umupo si Marcos, mga kababayan, patuloy pa rin ang patayan. Pero ang pagkakaiba lang mga kababayan, ang namamatay sa panahon ni Marcos is mga ano, inosente. Pinapatay ng mga durugista, mga kriminal. Baliktad ang nangyari. Oh, yan ang hindi madideny nila mga kababayan.
ano nangyari sa barangay natin? Hindi po ba, mga kababayan? Eh ako, sinabi ko nga sa inyo, yung barangay nga po mismo namin, yung barangay namin, ulitin ko, Barangay San Mariano, San Antonio,
Mm. Tumino. Nawala ang nakawan ng bibe.
Nueva Ecija.
Ninanakaw ba ang bibe? Ay, siguro nung kinakain.
Tumino! Opo, opo. Eh siguro nga, yun ang epekto sa tao ng, ng takot.
Hmm. Ng war on drugs.
Di ba natakot?
Oo.
Pati yung one, nawawalan po ng, nawalan po ng, uh, ng uh,
Hindi lang takot, kundi actively mga kababayan nilalabanan ang mga kriminal, which is yan naman talaga ang trabaho ng kapulisan. Yan ang pagkakaiba mga kababayan nung panahon ni Digong, pinapamobilize talaga ang pulis, magtrabaho kayo. O ngayon, ay bahala kayo palakihan ng kung ano dyan.
lakas ng loob ang mga uh, kriminal, ano po, na gumawa ng masama. Ako kaya nga ganun po yung tanong ko sa inyo eh. Sa inyo ko po itinatanong eh. Mga
Namimiss mo ba si Duterte, Ka Tunying? Pantay ka kay Madam Liza, bad shot ka sa kanya.
kababayan, tinatanong ko kayo, oo, maraming mga paglabag sa karapatang.
Mm.
Oo, meron ding mga taong napahamak uh, dahil po sa uh, war, kaya nga war, war on drugs na ito.
Mm. Mm.
Pero kumusta po ba barangay nyo? Hindi po ba?
Hindi lang barangay, buong bansa. Oo.
Dapat bang maka, makapagkamit ng hustisya ang mga uh, mga
Drogista, Diyos mio.
napatay ng wala
Wala kaming, wala kaming amor dyan sa mga drogista, mga kriminal. Bahala sila dyan.
naman silang kasalanan? Oo naman. Oo naman. Opo. Kaya,
Bakit eighty-eight percent ang ano, approval rating ng war on drugs si dating Pangulong Digong?
ang sinasabi ko lang dito, balansin natin, balansin natin ang pagtingin doon.
Mm. Yan na lang mga kababayan.
Am I justifying the killings, illegal killings? No! Tinatanong ko lang sa inyo, ano ba ang sitwasyon sa inyong barangay nung panahon yon? At ngayon, kumusta ba yung barangay ninyo? Kumusta ba yung mga kumakain ng adik sa inyo? Di po ba,
<laughs>
Hmm.
mga
Oh, pati presidente ay may issue sa pagiging addict. Oh, issue lang ha. Pwede naman niyang i-deny, pero so far mga kababayan, may denial na ba? Ang sagot lang eh, I will not answer that. I will not dignify that with an answer.
kababayan?
Oh.
Kaya, kaya yun, yun, kayo, kayo
Hindi tinuldukan ang issue, no? Ni B B M. Hindi talaga niya tinuldukan mga kababayan sa pamamagitan ng hair follicle drug test.
makakasagot nung, nung uh, tanong po na yon, mga kababayan. Wala. Ito, tinatanong ni Smiling Boy, Smiling Boy, ano ba tinutumbok na sinasabi mo, Tunying?
Hmm, wala.
Okay, ah, palakpakan natin. Saludo kay Ka Tunying. Grabe. Yan ang tunay. Ah, ano ang kalagayan ng mga lugar natin panahon war on drugs ni P R R D? So, tama si Ka Tunying. Agree ako sa kanya na may mga nangyaring paglabag sa karapatang pantao. Kahit nga kami sa Armed Forces of the Philippines, yung insurgency war, merong nalalabag. Wala, yung lumalabag, eh, napaparusahan naman.
Nung nasa active service pa ako, yung mga sundalong nag-aabuso, ay talagang discharge. Hindi namin tinotolerate. Kaya lang, that's part of a war. Mayroon talaga. Eh, ang masama ngayon, yun na lang, puros E J K, in, yung mga biktima ng alleged victim sa E J K, uh, karamihan sa kanila, hindi naman nag-file ng kaso sa korte. Eh, yung nag-file ng kaso sa korte, ay yung Ayan de los Santos ba yun? Kinasuhan. Tanggal na yung mga pulis, kulong na ngayon. Karamihan, na-udyukan, kung sinong nag-udyok, nagpunta sa I C C. So, again, Ka Tunying, mabuhay ka. Uh, katulad kayo ni Congressman Joma. And I believe marami pa dyan ang magsasabi na tumino ang lugar namin panahon ng war on drugs. Paki-comment ko no. Okay. Ito, uh, palagi ko na lang itong naikwento, kailang ulitin ko na naman, mga two weeks ago siguro, nasa Metro Manila kami, kasakay kami <laughs> ng, ng uh, Grab, kwentuhan kami sa driver. Nabigla ako nung sabihin ng driver, eh taga Nueva Ecija yun eh. Tama ito, si Ka Tunying, taga Nueva Ecija rin eh. Sabi ng driver ng Grab eh, gusto ko sir, si Duterte na lang sana ang palaging, <laughs> palaging uh, presidente. Bakit naman? Eh, tumino yung lugar namin nung panahon niya, nawala ang mga adik. <laughs> Natakot sila kay Duterte. Ganon. Ano pa? Uh, isa pa, yung <laughs> U S Navy retired. Hindi siya pro-Duterte. Uh, iba ang kanyang political uh, inclination. Inamin niya na tumino yung lugar namin panahon ni P R R D. Kaya yung aking sidearm, yung lisensyado niyang baril, na palagi niyang dala-dala noon dahil maraming kriminal, maraming adik eh. Hindi siya kumpiyansa, dala-dala niya palagi. Pag upo ni Duterte, sabi niya, biglang tumino, tumahimik ang lugar namin, kaya yung aking uh, license na pistola, pinabigay ko na. Kaya lang ngayon, wala na. Bumalik na. Uh, last week ba yun? May nakausap ko, retired na sundalo. Dito na sa Mindanao. Sabi niya, sir, wala na, delikado ulit tayo dito. Sabi niya. Uh, ang bahay niya, likod lang ng kampo ng army. Bumalik na ang droga, sir, dito sa atin.
Ganon din sa ibang lugar na napuntahan ko, sa Merin Agusan del Sur. Sabi ng uh, asawa ng sundalo, uh, "Sir, wala na ang droga. Pati anak mga sundalo, nag-aano na sa droga." Ganon po ang uh, sayang, sayang, ano? Uh, anyway, uh, kung ano ang kahihinatnan nitong Quadcom na ito, na wala naman daw observation ng karamihan, wala naman daw legislative agenda, kundi para <laughs> siraan lang ang mga Duterte, lalo na si P R R D. But then, ano yung kasabihan? You cannot put a good man down. Hindi perpekto si Duterte. Uh, presidente, ha? May kakulangan nung panahon niya. Kaya lang, yung eighty-eight percent na survey na nag-approve sa war on drugs ni P R R D noon, hindi mo yon maalis bigla. Kahit <laughs> ilang libo pang quad committee na hearing ang mangyari, ang Pilipino nag-iisip, social media na ngayon, nalalaman nilang katotohanan. Kaya good luck na lang sa Quad, uh, Quad Committee hearings na yan.